Mga pangyayaring nagbigay daan sa People Power 1. AP6, Quarter 4, Week 3. Bago natin talakayin ang mga pangyayaring nagbigay daan sa People Power 1, subuking sagutin ang mga katanungan. Basahin mabuti ang mga pangungusap sa bawat bilang. Tukuyin kung ang isinasaad nito ay tama o mali. Iguhit ang check kung ito ay tama at cross kung ito ay mali. Number 1. Marami ang sumang-ayon kay Marcos nang gamitin niya ang kanyang kapangyarihan sa pagdeklara ng batas militar. Number 2. Pinahuli at ipinaresto ni Marcos ang mga piling taong kalaban niya sa politika at komentarista sa radyo at telebisyon na tumuligsa sa kanya. Number 3. Dahil sa lawak ng kapangyarihan ni Marcos, maging ang larangan ng pangangalakal ay kanyang nakontrol. Number 4. Maituturing na isang demokratikong bansa ang pamahalaang pinairal ni Marcos noong panahon ng batas militar. Number 5. Lumaganap ang sistema ng nepotismo sa bansa sa panahon ng paghahari ni Marcos. Number 6. Lahat ng mamamayan ay nasiyahan sa pagpapatupad ni Marcos ng batas militar sa bansa. Number 7. Ang lahat na pangyayari sa panahon ng batas militar ay nagdulot ng positibong epekto sa lahat ng mga mamamayang Pilipino. Number 8. Umiral ang batas militar sa bansa ng mahigit 8 taon. Number 9. Hindi binigyang pansin ng Administrasyong Marcos ang pagpapabuti ng pisikal na kalagayan ng bansa, gaya ng pagpapatayo at pagpapaayos ng mga tulay at lansangan. Number 10. Si Marcos ay namuno bilang isang diktador kung saan ang ganap na kapangyarihan, pamahalaan ng bansa ay nasa kanyang mga kamay sa tulong ng mga militar. Ngayon ay isa-isahin na natin ang mga pangyayari bago maganap ang EDSA People Power 1. Nauna na rito ang 1986 snap election. Dahil sa malalang kalagayan ng ating bansa, ang mga dayuhang namumuhunan at mangangalakal sa bansa, lalo na ang Amerika, pati na ang International Monetary Fund at World Bank na nagpapautang sa bansa ay nangamba. Ibig nilang malaman ang tunay na kalagayan ng bansa at kredibilidad ni Pangulong Marcos para patunayan na mabuti ang kalagayan ng Pilipinas at may tiwala ang mga Pilipino sa kanyang pamamahala. Nagpatawag si Pangulong Marcos ng snap election o biglaang eleksyon noong 7 ng Pebrero, 1986.
Sa pangyayaring ito, tumakbong muli si Pangulong Marcos sa pagkapangulo. Siya ay lubos na umaasa na siya ay muling magwawagi sapagkat ilang beses na niyang napatunayan ang suporta sa kanya ng mga mamamayan. Ang kanyang nakatunggali ay si Corazon Cory Aquino na sa katunayan ay hindi ninasang pumasok sa politika. Subalit marami ang sumuporta kay Cory dahil sa paniniwalang siya ang karapat-dapat na kandidatong lumaban. Bilang asawa ng pinatay na lider na si Ninoy, siya ang pinakabuhay na biktima ng kasamaan ng rehimeng hindi marunong kumilala sa karapatang pantao. Sa pamamagitan ng 1 milyong pirmang kinalap ng Corazon Aquino for President Movement o CAP-PM, sa pamumuno ni Joaquin Chino Roces, si Cory ay napapayag na lumaban kay Marcos. Si Marcos at ang kanyang vice-presidente na si Arturo Tolentino ay nasa ilalim ng partidong Kilusang Bagong Lipunan o KBL. Samantalang si Cory at ang kanyang vice-presidente na si Salvador Laurel ay nasa ilalim ng United Nationalist Democratic Organization o UNIDO. Sa panahon ng snap election ay pinahihintulutang lumahok sa bilangan ang NAMFREL o National Citizens Movement for Free Elections na pinamunuan ni Jose Concepcion, isang mangangalakal. Ang himpilan ng NAMFREL ay nasa La Salle Green Hills, samantalang ang COMELEC o Commission on Elections, ang opisyal na namamahala sa bilangan tuwing eleksyon, ay nakahimpil sa Philippine International Convention Center o PICC. Sa naganap na halalan ay parehong gumamit ng computer ang dalawa. Subalit nakapagtatakang magkaiba ang itinalang resulta ng mga ito. Sa bilangan ng COMELEC, nanguna si Marcos, ngunit sa NAMFREL, malinaw na nanguna si Cory. Pagsapit ng ika-10 ng gabi noong ika-15 ng Pebrero, 1986, ang mga taong nagbibilang sa COMELEC na may hawak ng mga resulta ng boto ay nag-walk out sa pangunguna ni Linda Kapunan dahil sa umano'y pandaraya. Sa gitna ng kaguluhang ito sa bilangan, ay ipinroklama ng Batasang Pambansa noong ika-16 ng Pebrero 1986 na sina Marcos at Tolentino ang mga nagwagi sa eleksyon at may lamang na higit sa 500,000 boto laban sa katunggali nito. Samantala, ayon sa NAMFREL, sina Cory Aquino at Salvador Laurel ang nagsipagwagi sa halos 800,000 boto. Ito ay nagdulot ng malaking insulto sa mga Pilipino sapagkat hayagang nagkakaroon ng dayaan sa mga oras ng bilangan. Dahil sa resultang ito, ay hinikayat ni Cory Aquino ang mamamayang Pilipino na magprotesta. Isang kampanya ng di pagsunod o civil disobedience ang inilunsad ni Cory upang paralisahin ang rehimeng Marcos.
Bilang reaksyon sa ginawang proklamasyon ng batasan ay nagdaos ng isang rally na tinawag na Tagumpay ng Bayan ng Sambayanang Pilipino sa pangunguna ni Cory Aquino at Salvador Laurel sa Luneta Park sa araw ding idineklarang nagwagi sina Marcos. Naging maalab ang suportang ginawa ng sambayanang Pilipino sa panawagang ito. Ibinoykot ng mga mamamayan ang mga kalakal at paglilingkod na nagmumula sa mga kroni ni Marcos. Hinikayat din ni Cory ang mga mamamayang huwag magbayad ng buwis, kuryente at tubig, at iboykot ang media na kakampi ng pamahalaan. Gayon din ang mga bangko at komersyal na produktong katulad ng beer, soft drinks at iba pa. Ang pagpanig ng maraming Pilipino sa kinikilalang tunay na nagwagi sa snap election ay nagpakita lamang kung paano kinimkim ng sambayanang Pilipino ang kanilang galit sa rehimeng Marcos. At bilang resulta, naganap na nga ang 1986 EDSA People Power. Nangyari ang mapayapang rebolusyon sa EDSA noong ika-22 hanggang 25 ng Pebrero 1986. Bunga ng pagnanais ng mga mamamayang magkaroon ng pagbabago sa bansa. Ang People Power ay nagsimula nang si Juan Ponce Enrile, ministro ng Tanggulang Pambansa, at si General Fidel Ramos, ang Vice Chief of Staff ng Sandatahang Lakas, ay tumiwalag sa Administrasyong Marcos. Naniwala silang hindi si Marcos ang inihalal ng taong bayan, kundi si Cory Aquino. Kaya noong ika-22 ng Pebrero, 1986, ay ipinahayag nila ang kanilang pagbibitiw sa tungkulin. Sa pamamagitan ng Radio Veritas ay nanawagan sila sa mga mamamayan na suportahan sila at bigyan ng proteksyon ang mga militar na tumiwalag sa pamahalaan. Sa pangyayaring ito ay nanawagan din si Marcos sa telebisyon. Nakiusap siya sa dalawang sumuko at itigil na ang kanilang ginagawang paglaban sa pamahalaan. Subalit hindi sila natinag sa kanilang ginawang desisyon. Lalong tumibay ang kanilang loob nang manawagan sina Jaime Cardinal Sin at Agapito Aquino, kapatid ng yumaong Benigno Aquino, na magtungo ang mga tao sa EDSA, ang Epifanio de los Santos Avenue, sa paligid ng Camp Crame at Camp Aguinaldo kung saan nagkubli sina Enrile at Ramos kasama ang iba pang mga sundalo.
Ilang saglit lamang ang lumipas at dumagsa na ang napakaraming tao sa EDSA. May dala-dala silang inumin, pagkain, bulaklak at rosaryo para sa mga sundalo. Dito, ganap na nagsimula ang tinaguriang People Power sa EDSA o People Power 1. Nagpadala si Marcos ng mga sundalo at tangke sa EDSA, ngunit buong tapang itong sinalubong ng mga mamamayan, kasama ang mga pari at madre. May dala silang inumin, pagkain, bulaklak at rosaryo. Ibinigay ang mga ito sa mga sundalo. Pinakiusapan nila ang mga loyalistang sundalo na huwag paputukin ang mga baril at tangke sa kapwa nila Pilipino. At ang pinakahuling pangyayari ay ang pagwawakas at ang resulta ng rebolusyon. Noong ika-25 ng Pebrero, ganap nang nagtagumpay ang sambayanang Pilipino. Sa harap ni Mahestrado Claudio Teehankee, si Corazon C. Aquino ay nanumpa bilang Pangulo ng bansa. Samantalang si Salvador Laurel ay nanumpa bilang pangalawang Pangulo sa harap ni Maestrado Vicente Abad Santos sa Green Hills, San Juan na dinaluhan ng libo-libong Pilipino. Sa kabilang dako, sa Malacañang ay nanumpa rin si Marcos bilang nagwaging Pangulo, di umano sa harap ni Punong Maestrado Ramon Aquino. Ngunit batid ng pamilyang Marcos na wala na silang magagawa upang sila ay manatili pa sa posisyon dahil ang taong bayan na ang kanilang kalaban. Dahil dito, noong gabi ng Pebrero 25, 1986, ang pamilyang Marcos, kasama ang kanilang malalapit na kaibigan ay umalis sa Malacañang, sakay ng helicopter patungong Clark Field at mula rito ay tumuloy sa Hawaii sa Estados Unidos. Sa wakas, natapos na ang paghahari ng pamilyang Marcos. Ang mapayapang rebolusyong tumagal ng 4 na araw ang nagwakas sa paghahari ng pamahalaang diktatoryal. Noong araw na iyon ay napuno ng kagalakan at pagdiriwang ang sambayanang Pilipino, sapagkat sa wakas ay kanilang naibalik ang tunay na demokrasya at katarungang matagal na nilang inaasam-asam. Ngayon ay subukin nating sagutin ang gawain. Pagsunod-sunurin ang mga nakatalang pangyayari sa pamamagitan ng pagsulat ng 1 hanggang 5 sa ibabaw ng linya. Gawin ito sa iyong sagutang kwaderno. Ang letter A ay tungkol sa mga pangyayaring naganap sa snap election at ang letter B ay ang mga pangyayaring nagbunsod sa rebolusyon sa EDSA noong 1986.
Ngayon naman ay basahin mabuti ang mga pahayag at kilalanin kung ano ang tinutukoy nito. Isulat ang titik ng tamang sagot sa iyong sagutang kwaderno. Number 1. Sa mga araw na ito nangyari ang makasaysayang rebolusyon sa EDSA. Number 2. Ito ang ahensya ng pamahalaang opisyal na namamahala sa bilangan tuwing eleksyon. Number 3. Ito ang partidong kinabibilangan ni Cory noong siya ay kumandidato bilang Pangulo ng Bansa. Number 4. Dito tumungo ang pamilyang Marcos kasama ang kanilang malalapit na kaibigan nung sila ay umalis sa Pilipinas. Number 5. Siya ang Vice Presidente ni Corazon Aquino sa nangyaring snap election. Maaari nyo nang sagutin ang mga katanungan.